Hello there guys! Welcome back to my channel. This is P J Catapang, ang Batanggenyo vlogger ng Milan, Italy. At ngayong gabi, magugustuhan nyo to dahil we are going to the Serapian Shopping.
Shopping!
<laughs> We are going to the Villa Mozart kung saan may Serapian at...
Shopping!
Pero pwede ba tayong mag-vlog doon?
Shopping!
Sana pwede tayong pag-vlogin, no?
Sana pwede. Dahil kasi if ever, first time tayo magba-vlog.
Oh, for the first time tayo makakapag-vlog.
Mm.
Pero at least dinala ko na rin tong camera para... Di ba pag...
Malay mo, bayagan.
<laughs> Kasi kapag nagpupunta kami ng...
Diyos ko naman, ilang beses naman kami pupunta dito eh.
Pag pumupunta kami ng private sale, may dala na kami, nag-cellphone, cellphone lang ako guys. Kung makikita nyo yung mga dati naming video, puro lang cellphone. Eh this time, dinala ko tong camera. Baka naman, pag pinayagan tayo, push. Di ba?
Yes, ganun lang yun. Go, go tayo dyan.
Yes. Excited na ba kayo? Excited, excited na ako, Diyos ko.
Yes.
May, mayroon akong ini-aim na bag. Sana meron.
Ako din. Matagal na. Di ba ilang beses ko naman sinabi sa'yo?
Oo nga. Okay, so, wag na natin patagalin. Tara na sa loob. Oh my God, guys, you won't believe it. <laughs> Look where we are. Andito kami ngayon sa Serapian. This is a private sale, so walang tao. As in talagang piling-piling-piling-pili lang ang nasa loob. And look at this beautiful, beautiful handmade bags. Diyos ko, nakakaloka. Ito yung pinaka ano nila. Ito yung pinaka signature nilang bag. Yung mga may habi-habi, parang hinabi na ganyan. Look at these beauties. Nakakaloka. Ang gaganda. Look at this. And this is their private villa. Kita niyo si Mark. <laughs> Nakakaloka si Marco. Hindi, hindi siya magkaintindihan kung anong bibilhin niya actually. <laughs> Ayun nga. Actually, I decided na dito na ako bibili ng mga, mga pwede kong iregalo sa aking mga boss. Napakaganda ng villa, guys. Ang bongga talaga, as in. At ito, maloka kayo kasi <laughs> may, may minamatyagan na naman si Mark dito na isang nakakaloka, Diyos ko. Look at this. Pakita mo yung magustuhan mong ano. <laughs> Tinitingnan niya.
Mm.
Tapos pagkano original price niya? It's one thousand fifty.
one thousand.
Diyos ko. Ang original price, original price guys is one thousand fifty. Nakakaloka pero sobrang ganda. And ito, pag nakita niyo, itong mga pinakita sa akin to nung ano, nung si Mister Serapian, yung pinaka ano ata yun, apo na. Pinakita niya sa akin, these are the Yung mga kulay na to, yung mga cubes-cubes na to, ano to, mga leather, mga leather siya, tsaka mga kulay ng leather na ipapakita sa'yo pag gusto mong magpa-, magpagawa ng sarili mong bag. Kasi, yun ang forte nila. Gumagawa sila. If you want an exclusive bag just for you, they will do it for you, di ba? Only if the price is right. Kasi medyo mahal naman talaga to. Nakakaloka. Ito, magaganda rin to. Look at this. Look at these pouches. In the leather. Diyos ko, hello. Heavenly yung leather, guys. To the highest level. Guys, ang ganda nito. Look, may, nag-, may nakita akong parang, ano, flap. This one. Para siyang, para siyang flap. Pero Serapian flap. Look. Di ba nakikita ko kasi si ano, si B J Pascual. Guys, nakikita ko si B J Pascual. May gamit siyang flap. Pwede siyang mag-flap, di ba? Grabe guys, nakakatuwa. As in to the highest level. Tuwan-tuwa ako, promise. Akala ko hindi kami ma-, akala ko malilate kami dito. Akala ko hindi kami, ah, hindi kami aabot kasi Diyos ko. Ang dami namin ginawa today. Pero buti na lang umabot kami dito sa ano, sa private sale ng Serapian. And ang nakakaloka dito guys, look, itong aparador na to. Wait lang, may secret akong sabihin. Kasi nakita ko sila, itong aparador na to sa likod ko. Naglalaman ng kung ano-anong mga magagandang bags na hindi nila inilalabas. Promise, nakakita ako ng mga exotic skins. Actually, nakakita ako ng dalawang, um, ostrich skin na bag. Pero pag tiningnan mo dito sa labas, wala. Pero nung binuksan nung binuksan nung nung sales, nung sales assistant, grabe meron. Merong ano, merong ostrich skin. And now, ito na nga, andito na kami. Magbabayad na tayo. Hindi mo na, babayad na tayo.
Day, let's go. Let's pay. Grazie. Eto na, nakap-, ang pinamili natin ng bonggang-bongga. <laughs> Grabe. I love it. Ito guys, look. Meron pa silang mga personalized, uh, items na pwede mong gawin. Anything you want, you can order to them. Like this chair. Dinaloka ako guys. Look. Serapian siya. Look at the, the design of the, of the chair, diba? You can personalize anything. Sasabihin mo lang kung anong gusto mo. Parang maganda to na panlalaki, no? Maganda, no? Lalagdatin na naman si sir. Nakapamili na naman siya ng bag niya. Diba? Nakapamili na naman tayo ng Serapian and hindi ako makapaniwala na...
Binigyan pa tayo ng tip.
Anong tip?
Yun na nga, kailangan natin bumalik.
Ah, oo. Kailangan bumalik bukas. Buonasera.
Ciao, grazie.
Tingnan niyo kung gaano kaganda yung dadaanan naming Palazzo Serapian sa Villa Mozart. This is the villa. Kukuhanan mo nga ako ng bonggang-bongga. <laughs> Para makita nila yung bonggang-bonggang, ah, staircase na para ako mag, na para ako magdidibo. <laughs> Di ba? Nakakaloka. <laughs> Parang, parang magdidibo. Mansion. Yaya. O, di ba?
Yaya, si...
Yaya.
Asan ang yaya?
Wala. Look at the chandelier. Ang ganda, no?
Hindi ko kita.
Wish mo lang ito yung bahay mo, di ba? Ciao.
Ciao!
Grazie. Ayan, aalis na tayo. Aalis na tayo. Ito na. <laughs> Ay, ang ganda ng villa, guys. Diyos ko. Kaloka. Buonasera. Kaso madilim na dito sa labas. Ang nakakatawa nito, sa pagmamadali namin ni Mark, paano tayo, ah, ano, meron pala tayong dala, nakabike lang tayo.
O bakit?
<laughs> Sa pagmamadali namin, nakabike lang kami, paano tayo uuwi ng bahay nito? Tingnan nyo yung ano, this is the Villa Mozart. Look, hindi ko alam kung makikita nyo eh. Gian Piero Bodino Villa Mozart. Ito yung villa ng Serapian. Ang bongga, no? Hindi ba tayo nakapagpa-picture kasi ang dilim na, nakakainis. At least nakapamili naman tayo ng mga gamit natin. Push na rin yun, no? So guys, abangan nyo na lang sa bahay kung ano yung i-unbox nating mga Serapian na gamit, di ba? Until next time. Ciao!